Hi everyone, this is The Blindcaster Show. Welcome po sa inyo. And I'm JP, your certified massage therapist and a former registered nurse. Alright, ang topic po natin ay about dysmenorrhea, painful menstruation. Okay, sa mga kababaihan, meron pong regular monthly na dalaw. Okay? On average, ang menstrual period ng isang babae ay regularly on the average ay within 5 days. Okay? So, pero merong as little as 3 days or as longer than 7 days. So, may ganon. Pero normal, ayon sa mga studies, within normal range yon. Okay. So, during menstruation, nagkakaroon po ng mga discomfort ng kababaihan. So, nagkakaroon sila ng abdominal cramping, pelvic pain, yan, irritability, nagkakaroon din ng mga sleep disorder, kumbaga nahihirapan makatulog, tapos meron ding breast tenderness, yung parang yung kanilang breast eh, parang naninigas, ganyan. So maraming discomfort ang nararamdaman ng isang kababaihan na may painful menstruation o yung dysmenorrhea. Ang tanong, pwede bang magpamassage ang babae na during her period? Ay, ang sagot po ay pwedeng pwede ho at dapat na dapat po, no, magpamassage ang mga babae na merong period. Okay, ano ba yung best time para magpamassage ang isang babaeng merong period o may bisita, may mens? From start ng mens nyo, o kaya yung last day ng mens nyo, pwede na po kayong magpamassage. So, lalo-lalo na po dun sa laging may experience ng dysmenorrhea. So, maganda po talaga ang massage therapy para sa inyo. So, bakit po? Ano po bang benefits na makukuha ninyo kapag nagpamassage po kayo? So, kapag meron po kayong nararamdaman na, kasi karaniwan, no, mga kababaihan, kapag may dysmenorrhea, yung painful menstruation, nagre-resort yan into medication. So, iinom ng pain reliever. So, mas maganda kung magpapa-regular massage kayo kasi yung massage ay effective. Okay? Ang benefits nito ng massage sa mga painful menstruation, if abdominal pain relief. Kumbaga, marirelax yung muscles na kasi pagka yung painful menstruation, nagko-contract na maigi yung mga muscles niya sa pelvic area. Okay? So, kapag na-massage yan, magre-relax siya, mag-expand, so marirelieve yung pain sa pelvic area, abdominal cramping, mababawasan, hanggang sa mawala, lower back pain, mababawasan, mawawala din. And then, ano pa benefits? Yung matatanggal yung balisa, yung anxiety na nararanasan ng isang babae na merong heavy or painful menstruation. And then, yung mood ng babae na minsan irritable yan kapag may painful dysmenorrhea, may painful menstruation. And then, yung sleep, yung tulog, pagtulog, magiging mahimbing ang pagtulog after ng massage. Okay, so yan po ang mga magagandang benefits ng massage therapy sa babaeng nag-undergo ng dysmenorrhea or painful menstruation. Alright, ano bang types, no? Para sa ating mga therapist, ano bang types ng massage ang magandang gamitin para sa mga clients natin na meron dysmenorrhea? Number one, Swedish. Okay, oil massage. Sa mga babaeng therapist, advise nyo yung mga clients na i-massage nyo yung pelvic area at yung abdominal area, yung sa puson. Okay? Yung sa abdominal area. Huwag nyo gagamitin yung type na massage na diffuse. So, mas maganda yung type na effleurage, yung hagod-hagod. Okay? Dun sa abdominal part. Okay? Sa pelvic area. Alright. Sa back area naman, for sa ating mga therapist ulit, okay, yung effleurage pa rin, mas maganda. Tapos, medyo focus sa lower back.
Tapos, pwede rin po ang acupressure and shiatsu kasi ang effect nito ay mag-trigger yung mga kumbaga yung mga energy points na, lalo na sa lower back. Okay? So, sa mga clients naman, ang preparation lamang po bago kayo pumunta sa inyong massage session, of course, wear yung sanitary napkin. Okay, na pagdating nyo dun sa massage clinic, advise nyo po yung therapist kung gaano ka bigat o gaano katindi yung flow ng inyong menstruation, kung heavy ba or light. Tapos sabihin nyo rin po kung ano yung mga discomforts na nararamdaman nyo para ma-address po ng maayos ng mga therapist yung inyong nararanasan. Alright? After the massage session, inom po kayo ng warm water to help detoxify, no? Ma-help yung detoxification ng katawan. And please be advised po na dahil nagkaroon kayo ng massage session, ng massage therapy, mag-increase po yung blood flow. Okay? Kinabukasan po, maaaring maranasan nyo na mas dumami yung period nyo, yung mens, yung paglabas ng menstruation nyo kasi nagkaroon nga po ng massage therapy dahil ang isa pong benefit ng massage therapy ay increased blood circulation at mailalabas po lahat nung yun nga po yung mga secretion during menstruation. Okay? Mabilis mailalabas na kumbaga yung tulong ng massage therapy, yung complementary therapy na ginawa ay para po ma-release ng marami o mabilis yung flow ng inyong menstruation to alleviate o mabawasan po yung inyong nararanasan na cramping or pain. Alright? So that's it for this topic. And if you have any questions or comments, please write them down on the comment section. Okay? Don't forget to like, subscribe, and share. Alright, this is your host, JB. Thank you po from The Blindcaster Show. God bless everyone. Be happy, be safe, be healthy, and be wise. Bye!